Ito, anak ng rap legend na si Francis M. Pero bago dyan ay isa munang mapagpala at magandang oras sa mga all. Ipapakita natin ngayon, ano, hindi natin kinukumpara ito, ano, kasi pareho silang magagaling. Kumbaga, pinapakita lang natin kung ano ba ang mga naging anak ni Francis M, no? Kung gaano ba sila kagaling mag-rap at sumunod sa yapak ng kanilang ama na si Francis M. Eto, panoorin natin. Galing, di ba? Galing. Elmo Magalona. Eto naman si Francesca Magalona.
Check on the microphone, 45, 444, Magno, better than 357. 4 for the mouse, so listen, I need to kasama si Tito, si Gloc-9. It's time to rock, rock. Hindi ko mapigil lumabas sa mga salita sa bibig. Hindi na padadaig ang mukha sa mukha, wala na pamahanga sa talento, ngayon nakakaleto, basta manulit na ngayon nakatira sa Antipolo, sa Pagkolo, sa mga hip-hop, pwede ka rin rito, pwede rin bigla. Sigla kasama ang parokya, para hulugan na kailangan di mapokya, di mo na kailangan pa to.
Galing.
Nagsama-sama,
Diba? Ang galing, di ba?
natin sa parokya, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 8.
Galing. Ayan, ano. Pinapakita lang ni Francis M, the late Francis M, na magagaling ang kanyang lahi sa pagdating sa rap. No, ang galing, di ba? Si Elmo at saka si Francesca. Talagang nagmana talaga sila sa kanilang ama. Yan po ang sinasabi natin na hindi natin kinukumpara. Ipinapakita lang natin na talagang magagaling ang mga anak ni Francis M. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone. Yo!